Mga kapaksiw, ito ang mama ko, si Bebeth Gabasa Paksiw Vlog. Ako naman si Coco, ang anak niya. Yan, gagawa tayo ng basketball ring, gawa sa karton. Itong mga kargament natin, gunting, karton, ballpen, medyas, ay medya, oh, ano, tawag dito? Tawag dito, mama?
Sintas.
Sintas at takip ng pintura. Yan na, tara, samahan niyo ako, buuin na natin.
Yes, mga kapaksiw, panoorin niyo ang aking anak na kambal na si Coco. Maggagawa siya ng kanyang ring sa pamamagitan ng karton. Yes.
Yan mga kapaksiw, yan na, nabilog na natin. Tignan natin kung kasya yung maliit na bola. Kasyang kasya. Yan.
Yan, malapit na tayo mga kapaksiw.
Hala.
Ano, nasira ko lang yan. Yan, tapos na natin lagyan ng butas mga kapaksiw. Lalagay na naman natin tong sintas. Yan, tabi na.
Ay, mga paksiw, panoorin niyo yung aking anak na gumagawa ng ring sa pamamagitan ng cartoon with sintas ng sapatos. Hindi ko alam kung paano niya ginawa. <laughs> Yes, sinugot niya. Grabe, ano? Ay. Malapit naman masyado. Ay, malapit.
Tsaka mga kapaksiw, wag na kayo makalimot sa mag-like, share at mag-comment kung anong gusto niyo pang papagawa sa akin. Yan mga kapaksiw, malapit na tayo matapos. Yan na, tapos na. Mga kapaksiw. Medyo mahaba yung dulo na ito.
Wow, ang galing naman. Ayan mga kapaksiw, panoorin nyo kung paano ginawa, no? Very talented talaga yung anak kong si Coco. Si Coco. Nathaniel Ostos. Diyan ka sa gitna, Bea.
Yan, tapos na. Guys, mga kapaksiw, tapos na ang ating mini ring. Gupitin na lang natin itong dulo.
Libangan lang to mga kapaksiw. Yan, okay na ang ating mini ring. Yan, tara, samahan niyo ako. Libangan lang natin to. Tara! Yan mga kapaksiw. Tingnan niyo ako mga kapaksiw. Ayusin ko lang to. Ating camera. Yan. Yan mga kapaksiw, ating susubukan. Pumasok. Wala. Nawala yung bola mga kapaksiw. Na, nakuha ko na mga kapaksiw. Ano pumapasok? Mga kapaksiw. Pumapasok siya. Yan. Subukan yung mga bata. Libangan. Yan. Yan. Huwag niyong kakalimutan, share and like and comment kung ano pang gusto nyo papagawa niyo sa akin. Bye-bye!